Ang batang babae na ito ay tinanggal lamang ang kanyang damit upang maghanda para sa mainit na tubig. Ngunit ngayon mayroong isang royal cobra na biglang lumitaw sa likuran niya. Naturally nadama ang gulugod kaya lumingon si Rachel upang makita. Kasabay nito, nakita ni Jamie na masyadong mahaba si Rachel, kaya nais niyang pumunta sa mainit na tagsibol upang hanapin siya. Ngunit hindi inaasahan na makatagpo ng cobra na ito. Sa panig na ito, mayroong isang pangkat ng mga aktor na nag-film sa kagubatan. Habang si Vicky ay nakatuon sa pagbabasa ng mga linya, ang higanteng ahas ay lumitaw sa harap niya. Nagpanik si Vicky at tumakbo palayo. Ngunit ang mga paa ng tao ay maaaring tumakbo ng mabilis gamit ang mga ahas, kaya mabilis itong nahuli. Pagkatapos nito, bumalik si Vicky sa kanyang mga lola at sumigaw. Ang iba ay natakot din, kaya't nagmadali silang umalis, ngunit hindi pa sila nakakapunta sa mga bandido. Pagkatapos ay dinala sa isang inabandonang pabrika. Nang malaman ni Gunner na inagaw ang kanyang kasintahan, malapit na siyang mag-sneak sa loob upang mailigtas sila. Ang dalawa sa kanila ay ginamit ang silangang kanlurang trick upang malutas ang isang pangalan. Pagkatapos ay gamitin ang kapangyarihan ng iyong mga kamay upang malutas upang matukoy ang lahat ng mga tagapag-alaga sa labas. Pagkatapos ay natagpuan ng tagumpay si Rose at lahat. Ngunit kapag malapit na silang umalis, hindi nila inaasahan na matugunan ang mga bandido. Pagkatapos nito, ang dalawang panig ay may isang dramatikong laban. Ngunit kapag sila ay bumaril sa bawat isa sa kapaligiran, narinig ng higanteng ahas ang tunog at mabilis na sumugod. Itinaas ni Talia ang baril upang mag-shoot ng frantically patungo dito, ngunit tila hindi ito nakakaapekto sa higanteng ahas na ito. Sa kabaligtaran, nagagalit ito, pagkatapos ay nilamon ito sa kanyang tiyan. Naramdaman ito ng mga gunner, kaya mabilis silang sumakay sa kotse at nais na tumakas. Ngunit ang higanteng ahas na ito ay hindi pa rin puno, kaya hinabol nila ang mga ito sa bilis na 300 kilometers per hour. Kapag naisip nila na nakatakas sila sa kamatayan, may isa pang ahas sa harap. Tingnan, ito ay isang malaking cobra, ngunit biglang lumitaw sa gitna ng kalsada. Ay block ang landas ng gunner. Kapag hindi nila alam kung ano ang gagawin, ang mga bandido sa likuran ay malapit ng habulin. Pagkatapos ay kunin ang rocket gun upang mag-shoot sa gunner. Naramdaman ito ni Gunner, kaya hindi niya naisip ang marami. Agad na pinindot ang accelerator upang ilunsad ang pasulong. Ngunit kapag ang ibang tao ay bumaril, si Gunner ay nababagay na dodge, kaya nahit lang niya ang higanteng ahas na ito. Hindi pa naghihintay para mabawi ito ng kanyang espiritu, nilamon ng isa pang higanteng ahas. Ngunit sa panig na ito, ang Gunner Group ay hindi tumatakbo hanggang sa ang kotse ay wala sa gas. Walang ibang paraan, kaya kailangan nilang bumaba sa kotse. Ngunit nang linisin nila ang mga kasangkapan sa bahay, hinabol ito muli ng higanteng ahas.
Ang kaguluhan ng tatlong gunner na tao ay mabilis na tumakbo sa kagubatan. Ngunit ang pagtakbo tulad nito ay hindi isang paraan. Kaya nais niyang isakripisyo ang kanyang sarili upang maakit ang atensyon ng iba pang ahas. At mabilis na sumakay sina Pike at Rose sa bangka. Ngunit dahil dinala ni Pike ang isang ahas na ahas, naamoy ng ahas ang amoy, kaya mabilis itong hinabol sa lugar. Alam ni Rose na ang ahas ay dumating dahil ang itlog na ito ay nais na itapon ito sa ilog. Ngunit pinigilan ni Pike. Habang ang dalawa sa kanila ay nanalo pabalik-balik, kinuha niya ang pagkakataon na itulak si Pike sa ilog. Pagkatapos ay dalhin ang itlog ng mabilis upang magmaneho palayo. Si Pike ay nahihirapan sa ibabaw ng tubig, at nilamon kaagad ng iba pang ahas. Pagkatapos nito, niyakap ni Rose ang itlog upang makahanap ng gunner. Matapos ang talakayan, nagpasya ang dalawa na samantalahin ang itlog na ito upang patayin ang iba pang ahas. Pagkatapos nito, ang dalawang driver ay nagtungo sa Ahas Drive, ngunit nang maamoy niya ang amoy ng tao, agad itong lumitaw ang tubig. Nakita ng dalawa na inilalagay nila ang mga granada sa kahon ng itlog. Sa sandaling binuksan niya ang kanyang bibig upang mag-pounce sa kanila, kinuha ni Gunner ang pagkakataon na ihagis ang granada sa kanyang bibig. Pagkatapos ay mabilis na tumalon mula sa bangin. Ang higanteng ahas na ito ay napunta sa mga lolo at lola na may malakas na pagsabog. Sa wakas, ang dalawa sa kanila ay masaya na makarating. Ang matapang na pagkilos na ito ay nagnanakaw ng puso ng batang babae ni Rose. Mula doon, ang dalawa sa kanila ay nakaranas ng isang maligayang buhay na magkasama. Ang pelikula na darating dito ay ang wakas. Salamat sa panonood. Sa muling pagkikita.